Ano nga, it protects from the gabi. Good morning, mga friendship. Eto, magdi-deliver na naman ako ng isang tambo. O, di ba, mga friendship, kahapon nag-deliver ako, dalawa. Yon, isa naman ngayon. O, di ba? Malapit lang naman dyan sa may talipapa, malapit sa munisipyo. Subukan ko magpaandar, nakabisikleta uli ako. Kung may gewang-gewang siya. Ay, may gewang-gewang nga. Hindi ko kaya magbisikleta kapag isa lang yung kamay ko ang may hawak. O, di ba? Ayan. O, di ba? Dahan-dahan lang, mga friendship. Ayan. Ay! <laughs> Hindi kaya ng paa ko, mga friendship. Oh. Hindi kaya, yung isang kamay ko lang magpedal. Yan yung mga friendship, pag tumama ako sa lotto, <laughs> bibili ako ng e-bike. Ano ba? Para hindi ako mahirapan. Paano ako tatama sa lotto? Hindi naman ako tumataya. O, di ba, mga friendship? Nandito na ako sa ano, mga friendship, sa may Senior Citizens Park. O, di ba? Ano, Senior Citizen Park na ako. Medyo malayo pa yung talipapa sa amin. Doon ko i-deliver. Sa may ukay, ukay. Traffic, mga friendship. Yan. Ayan, o, yan. Dito mismo. Sa ukay, ukay. Mga friendship, andito na ako sa order ng walis. Ito yung ano, ukay-ukay ni Aling Tina. Ay, wala palang aling. <laughs> Ayan, ito yung mga ukay-ukay niya. Ito yung walis na i-deliver ko sa kanya. Papasok na ako sa kanyang tindahan. Tina! Ate Tina! Ito si Ate Tina.
Maganda yung walis tambo mo.
Oh, na, pero mas maganda pa rin tayo dito.
Yes.
Ayan, ito na yung order niyang tambo. Ayan, oh, ayan, si Aling Tina, si Ate Tina.
All item na hanapin nyo, meron dito. Maraming salamat po, Nitoy.
Oh, sige, thank you, mga friendship.
Ayan mga friendship, nakapag-deliver na ako. O, pupunta muna ako mga friendship dun sa NEECO, magbabayad naman ako kuryente. Kuryente ng aking mga kapitbahay na bawat isa, binigyan din ako ng tig 20. O, di ba? Ang hilig ko sa 20. O, sayang din eh, di ba? Pambili ng ulam. O. Tatawid ako ng kalsada sa highway. Dito na ako sa NEECO, kung saan bayaran namin ang aming kuryente. O. Nakapagbayad na ako. O, ayan yung binayaran ko ng mga taga ron sa amin. Ang haba. Bali walo, pang walo sa akin. Yung sa pito na yon, tigbe 20 sila. O, di ba? Sayang din. 140 din. O. Ayan yung mga resibo. Ang haba. Bali walo, pang walo po ako. Ayun, pauwi na ako. Maambon-ambon na. May pambili na ako ng ulam. Galing sa kinita ko sa walis tambo at saka sa bigay sa akin nung nagbayad ako ng mga kuryente. O, di ba? Tatawid ako. Eto, andito ako sa Talipapa. Magkano ito siomay na to?
28.
Wala yung ano, yung medyo yung kinikilo. Wala ba kayo nun ate?
Ay, wala na kami nun.
Magkakano naman yung ano, Japayuki na yan?
200 po kilo.
Ano? Doon na lang kaya. Mga ilang piraso lang. Ako lang naman ang kakain. Ano ba masarap dito? Prito o ano?
Si, masarap din.
Ito?
Alaman.
Ito, galunggong ano.
Apo, bilog.
Magkano naman to?
120 kalahati.
Ha, mas mahal ano.
Mas mahal lang ano.
Ay, yung tatlong Japayuki magkano?
Okay na to.
Magkano yan?
70.
Ah, kamahal din pala siya, ano. Sige na. Sige, yan na.
Hindi to kaan pa.
Ha?
Hindi to kaan.
Hindi na, ako na lang. Saan ako ng picture dito sa araw. Ay, 98. Mga friendship, magluluto tayo ng gabi dito. Papukuluan muna natin. Abangan nyo na lang kung anong luto gagawin ko mga friendship. O diba? Naiba luto. At ngayon ko lang din gagawin to mga friendship. Lagyan na natin ng konting betchin. Konting halubaybay. Lagyan natin ng konti.
Takpan! Eto kanina yung binili ko ano, Japayuki. 200 daw isang kilo sa talipapa. 70 pesos tong tatlo. O, di ba? Mga friendship, ayan na yung aking isdang binili. Lagyan natin ng asin. Itong malaki na to, yung buo, piprito ko para bukas. O, di ba? At saka, paminta. Nan, nan. Babalutin dito sa dahon ng ano ba to? Dahon ng <laughs> ano ba to? <laughs> Dahon ng gabi. At saka natin lalagyan ng toothpick para hindi siya magkahiwalay. O, di ba? Ito pag ganyan. Ayan, yan. Ayan, dalawang toothpick. Imbento ko lang to mga friendship. Ay, di ko ito. Ayan, o, di ba? Panibagong recipe, panibagong <laughs> imbento. Anong pinaggagawa ko, mga friendship. Nga, di ba? Oh. <laughs> Tsaka lagyan ng toothpick. Ay. Ayan. Para hindi siya bubuka-buka ka. Para hindi siya lumabas pag kumulo. Hindi lilitaw ang fish. Ayan. Oh. Ayan na mga friendship. Natapos na yung <laughs> apat na. Di ko na pinakita yung dalawa. Luto na yung gabi. Paksiw na isda. Ito yung ano, tawag dito, garlic, ang ginger. Masyado na <laughs> marami na. At siyempre, itong inayos ko kanina, ang nakabalot na isda. Japayuki. O, diba? Lagay natin dito. Yan. Ano kaya mangyayari dito? Apat. Magkasya ba? Kasi nilipat ko kasi. Masyado naman malaki yung isa. Ayan, o yan. Pag ganyan na lang mga friendship. At saka dito. Yan. Kasya na yan. Kaysa doon sa isa, malaki masyado yung kawali, mga friendship. At lagay natin dito sa ibabaw yung ibang luya. At saka itong bawang. Siyempre, bago ang lahat pala, shoutout nga pala kay Ma'am Juby at saka kay Sir Glenn, siyempre, pati rin sa mga pamilya nila, yung mga anak nila, yung apo, yung tita, yung kapatid niya dalawa, tsaka yung mama niya, tsaka yung apo. At eto, lagay natin ang sili. Hindi na ako bumili ng sili dahil masyadong mahal ang sili, mga friendship. Kinuha ko na lang sa bakuran yan, tsaka gulay, mahal din. Kaya kinuha ko na rin sa bakuran ko sa labas yung Tawag dito, gabi. Dahon ng gabi. At syempre, paminta. Shoutout din nga pala kay Ma'am Ethel tsaka kay Sir Ruben kasama ang kanyang apat na anak. O, diba? At saka sa mga vloggers sa iba-ibang bansa, sa ibang bansa ng mga Pinoy na lagi nanonood. At sa mga vloggers dito sa Pilipinas na lagi rin nanonood sa akin. Maraming salamat sa inyo lahat. Kalamansi juice. Eto, mga friendship. Ayan. Kalamansi juice. At saka, H2O. Ito. Ayan. Dito, lagay natin mga friendship. O, diba? Tsaka natin, takpan! Mga friendship, o, diba? Ang ganda ng kulay. Malapit na siyang <laughs> ulamin, o, diba, mga friendship? Takpan muna natin. Mga friendship! <laughs> Igay ko. Ayan, malapit na siyang maluto. Babalik talaga natin ng maluto sa kabila. Natin. Ayan. O, diba? Oh, hindi siya nadurog. Itong isa na to, baliktarin din natin lahat. Ayan. O, diba? Ang ganda ng itsura. Ayan. O, diba? Hindi siya natanggal. Ay, hindi natanggal ang dahon ng gabi sa isda. O. Maya-maya, kakain na ako mga friendship. Binaliktad ko lang para magkaroon naman ng lasa sa kabila. Takpan! Balik pa? <laughs> Mga friendship, luto na siya. Oh, kakain na ako. Handukin ko na siya, mga friendship. O, diba? Dito ko siya ilalagay, mga friendship. O, diba? Oh, mukha siyang masarap. At talaga naman siya masarap, mga friendship. Ayan o, yun yung ano, yung tangkay ng gabi. Ano kaya lasa nito? Ngayon ko lang din ginawa ito, mga friendship. Oh, di ba? Ganda. <laughs> Ano kaya lasa nito? Pinagsama-sama kong ganito. O, di ba? Ano kaya lasa nito, mga friendship? Ayan. O, di ba? Ang aking finish. Ay, mamaya na, mga friendship. Mga friendship, ito na ang aking finished food. Ang paksiw na isda na mayroong tangkay ng gabi at saka dahon ng gabi. Binalot ko siya dito, mga friendship. Tignan natin kung ano itsura. Mukhang ulo atay nakuha ko at hindi yung sa may buntot. Tignan natin kung ano itsura, mga friendship, sa loob at sa labas. O, diba?
Eto na, malapit na siya. Ayan, ay. Ang nakuha ko pala yung ulo. <laughs> Kahit kailan talaga. <laughs> Ulo lagi ang laging lumilitaw. Ayan yung isda. Ayan ang aking finished food. Kakain na ako mga friendship. Hello mga friendship! Mag-alauna na. Ito, kakain na ako. Ito yung niluto kong ulam for today. Pinaksiw na isda. Na kung tawagin dito ay Japayuki na hindi naman siya taga-Japan. <laughs> O, di ba? Na may halong gabi, tangkay ng gabi at saka dahon ng gabi. Imbis na laing, pinaksiw ko siya. O, hinalo ko siya dito sa isda. Hindi naman siya gusto magreklamo, no? Excuse me. <laughs> Pwede ba? <laughs> Ayan, tikman na natin mga friendship kung ano lasa nito. Unang tikim, ang tangkay ng gabi. <laughs> Wala akong kibono. Ay, medyo maasim. Pero okay lang, kahit na ilang araw tatagal siya. O, di ba mga friendship? At itong dahon. Ito dahon, no? Yan natin yan. <laughs> Pagkamaasim talaga mga friendship. <laughs> Pero okay na rin. Para hindi siya masyado, para hindi kagad siya mapanis, di ba? Pag may suka. Ang isda. Ulo. Tingnan natin kung ano lasa. Ayun. Siyempre, masarap siya. Luto ko eh. Ano ba? <laughs> Galit ba? <laughs> Tapos may tawa. Hindi siya masyado maasim kasi nakabalot siya sa dahon. Kaya uno ako niluto yung tangkay kasi baka mamaya, pag sinabay ko isda tsaka dahon, baka mamaya hindi maluto. Baka magiging makati siya. <laughs> Makati. Makate. <laughs> Ano ba? Ito, harap. Harap kaya.
Kasi yung iba, alam, yung iba kasi, madalas talaga, ginagataan tong laing, tong gabi. Eh ayun, sinubukan ko talaga ihalo yung isda sa dahon. Eh, mahal nga kasi ang gulay. Ano ba? <laughs> Kanina ko pa sinasabi. Mahal ang talong, mahal ang palaya, lahat mahal. Pati kamatis. Hmm? Hmm? Mm. Hindi. Umbo. Mm. Kaya medyo maasim nga lang. Yung gabi lang, pero itong isda hindi. Tama lang. Mm. Parang aasim siya, protektado siya. <laughs> Ay. Protektado siya ng dahon. <laughs> O, di ba? Kaya hindi siya gaanong maasim. Mm. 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 Kaya nga pala mga friendship, binili ko nga pala itong saging, oh. Kahapon, 25 pesos ang kilo, sumobra sa kilo. Ang bili ko dito is 34. Tinatawagan ko ng 30, ayaw niya. Ayaw nagtitinda. <laughs> Oh. Ano ko lang naman yun? Baka sakali lang. Di ba lahat man tayo, may chance na ano, tumawad, may chance daw. Oh. Mm. Mm. Kaya dapat pala, ano, niluto ko muna yung dahon bago ko nilagyan ng suka o kaya kalamansi. Mm. Pero itong isda talaga hindi siya ano, hindi maasim. Paulit-ulit ba? Parang sira. Ano nga, it protects from the gabi. Kaya siya hindi siya maasim. Ano ba? O sige na, babay na mga friendship.